Present sa tanan nga okasyon ang ex-girlfriend sang bana ko. Dear DJ Cory, pakitago na lang ako sa ngalan nga Ems. May boyfriend ako sang high school nga palangga ko sang sobra kag amo man siya sakon. In fact, sa iya ko ginhatag ang tanan, pati ang V-card ko, ang akon nga virginity. Kami nga duha, actually. Yes, siya ang una ko, kag ako man ang una sa iya. Nagka-challenge ang amon nga relasyon sang nag-graduate na ako sang high school, kag kinahanglan ko magkadto sa US para didto mag-college. Pila ka tuig ang nagligad kag nakipagbulag ako sa iya sa rason nga kinahanglan ko magpakasal sa iban nga lahi at a very young age of 19 para lang makahalin sa poder sang tita ko nga ginamaltrato ako. I had no choice at that time kay hindi ko gusto magbalik sa Pinas nga hindi ko makatapos. Dako ang paghinulsol ko sang ginbulagan ko siya kag magpakasal sa iban. Tungod amo atong rason nga nagrebelde ang ex-boyfriend ko kag naglain ang banas niya. Nakatuon siya nga magbisyo, mag-inom, manigarilyo, kag kung ano-ano pa. Sa mga tuig nga nagligad, permi man siya gihapon naga-message sa akon. Nagapangamusta, kag nagapamangkot kung may anak na ako, pero wala ko siya ginareplyan. Tungod para sa akon, hindi insakto nga makipag-communicate pa ako sa iya. Kay may bana na ako. Wala ako nag-anak sa bana ko, bisan 8 years na kami nga kasal. Wala ako nagkaanak. Pila ka tuig na ang nagligad, nadakpan ko ang bana ko nga nakikipag-meet sa ex niya nga Pinay. Kag ginkadtuan niya ini sa Pilipinas while I was out of town for work. Medyo malawig abi ang work ko nga to. Medyo nadula ako sa malawig. Gani nakipagbulag ako sa bana ko. Unod man gihapon sang pinsar kag tagipusuon ko ang ex ko. Gani ako nang naghimo sang paagi, nag-message ako sa iya, nangin open kami sa isa kag isa, kung ano ang mga nagakalatabo sa kabuhi namon, chika-chika, and he admitted that he has two kids from two different girls nga napabusong niya. This is where the problem came in. Sang nag-communicate kami liwat, may demandahanay nga nagakatabo between him and an ex-girl.
Tungod naga-demand sang dako nga kwarta ini si girl. Ginpalayas na siya sa balay sang ex-boyfriend ko, pero ginasustentuhan niya man ang bata kay sa tuod lang may kaya man ang pamilya sang ex ko. Dako ang kaakig sang pamilya ko, sang pamilya ka ex-boyfriend ko sa natabo, gani wala sila nagbulig tungod sobra na ang nahimo nila. Kag sobra man ang problema nga gindala sang relasyon nga ato. Tungod sobra ka mukhang pera kuno ang girl. Sa kagustuhan ko nga matapos ng problema, I was the one who paid for the case to get settled. Para mauntat na ang tanan kag mangin matawhay na ang pinsar sang ex-boyfriend ko. 2 weeks pa lang kami sang ex ko to ha, nga naga-communicate that time. Ini gali ang girl nga ginbalay sang ex ko sa ila. Tungod amo nang gusto sang mama niya. Hambal niya sa akon, wala siya plano nga ipuyo ang girl, kag daw malayas na siya sadto. Amo man ang hambal sang pamilya niya sa akon, pero mama niya gid ang nagadikta, gani wala siya sang choice sang panahon nga ato. Nag-upod sila sang 3 ka tuig. Ini ang girl nga older sang 8 years sa iya. Wala trabaho. Wala sang nabalaan nga diskarte sa pangabuhi. Gani wala nakatapos sa pag-eskwela. Hambal sang ex ko, hindi kuno nangin maayo ang pag-upod nila nga duha tungod wala niya man kuno ginpalangga ang girl. Kag ginapakisamahan niya lang ini tungod sa bata. Amo man ni ang panahon nga naga-message sa ako ng ex-boyfriend ko. 1 year ang makaligad, ginkuha ko ang ex-boyfriend ko, nga boyfriend ko na this time sa USA. Nagpakasal kami nga duha, kag ginbugayan kami sang isa ka anak. Actually, manginduha na kay nagabusong ako subong. Malipayon kami nga nagaupod, sobra ka malipayon. Until ang pamilya niya nagumpisa sa pag-imbita sang ex sang bana. Sang bana ko sa tanan nga family occasions nila. Sa una, abi ko okay lang sa akon, pero ara gid siya sa tanan ha, tanan nga family occasions, kag amo ini ang permi namon nga ginaawayan sang bana ko. Bisan balaan ko nga wala man siya communication sa girl nga to, umpisa sang nag-communicate na kami liwat, pero kalaw-ay gid ya eh. Balaan ko man nga mama niya kag manghod niya nga babayi ang permi nga naga-invite sa girl. Tungod close ang manghod sang bana ko sa ex-girlfriend niya. In fact, Nangin ex-boyfriend pa sang manghod sang bana ko ang utod sang ex-girlfriend sang bana ko. Sang nagpauli kami sa Pinas 2 years ago, ginistorya ako sang mother-in-law ko kag manghod sang bana ko nga super close kay girl. Ginhambalan nila ako nga, "Psst, wala na ah. Ang bata lang gid ang gusto namon makita." Tapos hambal pa nila, damol gid man guya ang babayi nga ina kay hindi siya kabalo maglugar sa kaugalingon niya. Tapos, permi niya ginarason nga hindi magkadto ang bata kung hindi siya kuno mag-upod. Amo nang mga mabatian ko permi. 12 years old ng bata, kag ginhambalan pa ako sang mother-in-law ko nga, bisan ako, hindi man ako kauyon sa girl ah. Ang apo ko lang yang akon. So I cannot understand nga amo nang ginapakita nila kag ginapabatyag sa akon. Nagakairita ako nga daw ginakonsinti pa nila ang girl by not telling her nga magdistansya. Ang hindi ko pa maintindihan is every time nga nag-aaway kami sang husband ko or nagareklamo ako, nagalabot ang info sa girl. So, di ba? Sino gid siya ya? Sino gid siya para iduhulan pa sang istorya sang pamilya, sang husband ko? Di ba? Bal-an niya mga gakatabo sa amon sang husband ko. Tapos, nagapabati-bati ang mga GG sa Facebook nga kuno siya ang gusto sang pamilya kag hindi ako. <laughs> Nga kung may mahambal ako nga malain or naga-comment ako sa mga nagakatabo, do ako pang yung nagagwa nga sala tungod sa akon sila akig. Gusto ko man lang tani nga respetuhon nila ako kag ang nabatyagan ko tungod kay asawa ako. Wala problema sa ako ng bata. Ang problema ko is ang family sang husband ko kag ang babayi. Ang ex niya nga kapalmuks. Nga daw ginahungod pa nila tungod nagapost sila sa mga photos nila nga balaan man nila nga makita ko. It's as if gusto nila nga mangin okay lang sa akon ang ginapakita nila. Hindi bala valid ang gina-feel ko? Balaan ko nga hindi jealousy ini, kundi anger ang gina-feel ko. After everything the girl did to the whole family, may gana pa sila nga amumahon sa balay nila. After niya, bastuson sila tanan? Wow! Well, ako, nga ang gusto ko man lang tani, nga hindi na nila sagay entertain ang girl nga ni, hindi gid nila mahimo. Ako ba lang sala?
It is stressing me out lately tungod nagabusong ako with our second child. And hindi ko gusto sang feeling nga daw akig pa sa akon ang mga tawo sa palibot ko. Pero sa girl nga to, nga ex sang bana ko, okay na okay sila. Ano bala ang dapat ko himuon? Maano ko, diin ko malugar? Ay, nagalibog ang ulo ko. Madamo gid nga salamat, DJ Cory, kabay pa nga mabasa mo ang sulat ko. Love, Ems.
King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Feed supplement ini para sa mga sapat.
Powder ini nga pwede ihalo sa pagkaon o kon tubig. Kompleto ini sa vitamins and minerals nga makabulig nga mangin healthy, mapagsik, indi stressed, kag indi sakitin ang inyo nga mga alaga. Pwede sa baboy, manok, pato, baka, kanding, kalabaw, o kon kabayo. 90 pesos per pack lang. For orders, please visit
King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page.
Available man sa Shopee kag Lazada. King's Vita Plus. Kikita ka na, aasenso ka pa.